Nagbabala ang Agriculture Department sa ilang mga trader na nananamantala sa mga ibinibenta sa pamilihan. Sila kasi ang isa sa nakikitang dahilan sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Tinututukan ng Department of Agriculture ang tumataas na presyo ng pagkain gaya ng baboy at manok. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., target ng DA na alisin o bawasan ang middleman o trader. Plano ng ahensya na gawing food hub ang Food Terminal Incorporated o FTI, kung saan direktang dadalhin ang mga produkto ng mga magsasaka.
I-link ngayon yung mga producers sa market para diretso na sila. Yun ang isang tinitingnan ngayon ng department.
Hahanapan din ng mga institutional buyer gaya ng mga restaurant at hotel ang mga producer. Tinitingnan ang pagbibigay ng logistics subsidy upang mas maging abot kaya ang presyo ng pagkain gaya ng baboy. Ikinalugod ito ng ilang grupo ng magsasaka.
Tinatawag na middleman. Kasi yung tinatawag nating middle, okay lang po pag isa. Minsan nagiging dalawa, tatlong pasa pa. Doon po tumataas yung presyo. Magiging ano po to eh, parang win-win solution doon sa market, tapos doon rin sa farm gate.
Inaasahang mababawasan ang gastos ng ilang mamimili na apektado ng tumataas sa presyo ng karneng baboy. Gaya na lamang ni Rose na sakto para sa 5 kilong karneng baboy ang dalang pera, pero kinulang ang budget dahil sa pagsirit ng presyo ng baboy.
Lima. Apat na lang.
Bakit po?
Eh, mag-short sa budget.
Tumaas ang 20 pesos ang kada kilo ng karneng baboy. Sa price monitoring ng DA, pumapalo na sa 420 pesos ang per kilo ng liempo, 370 pesos naman ang kasim. Katwiran ng ilang nagtitinda.
Biglaan po talaga. Halos araw-araw tumataas.
Magkano po yung pagtaas?
Palima-limang piso, ganun. Araw-araw. Mataas po daw yung kinukuhanan nila.
Pero ayon sa ilang hog producer, ilang buwan nang nakapako ang presyo ng buhay na baboy.
Ang farm gate price is nagra-run po from 200 to 215. So supposedly parang nasa, ang computation ng industry is mga nasa 350, 360, or the most is 370 dapat nasa wet market. Titingnan namin kung saan nagkaroon ng gap dun sa gitna.
Umaapela na ang DA sa mga trader na posibleng nananamantala.
Kami sa Department of Agriculture, gusto namin bumaba yan. So, ang pakiusap namin, sana walang mag-take advantage kasi yung farm gate natin, eh, hindi naman tumataas. Ang sa amin kasi, ang tinitingnan namin kung ano yung nakakabuti sa ating mga raisers, magsasaka, lahat. Na dapat sila makinabang kung may increase, sila makinabang, hindi mga traders.
Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan upang tingnan kung may nagmamanipula sa presyo ng baboy sa mga palengke.
Through the Local Price Coordinating Council Pwedeng sabihan sila na bakit mataas yung presyo nila. And to check talaga, baka merong price manipulation.
Sa ngayon, nagmahal na rin ang presyo ng manok. Mula 150 pesos hanggang 200 pesos nakaraang buwan, lumobo na ito sa 200 pesos kada kilo.
Kung maobserbahan nyo, tumaas din ang presyo ng baboy, may substitution yan. Kaya kahit papaano lilipat yung ibang demand doon sa mas murang protina, manok na yun.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.